Yung sisig ko, dati, parehas lang sisig na ano, nakikita mo sa restaurant, kanto, pampulutan. Ganun ang ginagawa kong sisig noon. Tapos, tumaas ang presyo ng mga baboy, mga karne, mga sangkap. Nag-isip ako ng bagong sisig na matatawag na kakaiba naman, na walang atay, walang utak, pero may sibuyas, may sili, may kalamansi. Kaya ito bago, nilagyan ko na ngayon ng chicharon bulaklak. 70. Yan ang kakaiba. Kasi kung titignan mo lahat ng sisigan dito sa Metro Manila, halos pare-parehas lang. Yung isa lang. So, ibahin ko naman. Gawin ko lang, lalagyan ko ng chicharon bulaklak. So, tinesting ko, okay naman. Nagpi-feedback yung mga customer ko, masarap daw. So, tinuloy-tuloy ko na. <laughs>
Tingin niyo, sir, mas masarap pag nilagyan ng chicharon?
Lalo siyang kumakrunchy. Kasi aminin natin, masarap talaga ang chicharon bulaklak. Kahit sabihin natin putok-batok. Wala pang pandemic, tsaka wala pang vlogger. Talagang pinipilahan na kami dito. Kasi yung mga maliliit na bata, tsaka mga high school, elementary, ano, mga suki ko na yan eh. Hanggang sa lumaki na sila. Uy, si Manong oh, tinda. Kilala nila ako. Punta tayo ulit. Oh. Tapos sabi-sabi sa mga kaklase, yun, lumawak na <laughs> lumawak yung network ko. Tapos yung mga rider, yun, tuloy-tuloy lang.
Ngayon, sir, nakakailan kayo?
Ngayon, marami na. Umaabot na kami ngayon dito ng 50 kilos. Oo. Ubos. Minsan kulang pa. Pero hindi nakakayanin ng 60 o 70 dahil nakakapagod. Ako si June, sa AJ Sisig, dito sa Project 4, Quezon City. Ang pwesto ko, kanto ng Magad Salamat. Pinaka-landmark niya, Save More. Bali, nagtitinda ako ng sisig dito. Bali, 12 years na akong nagtitinda ng sisig. Ayun ang kinabubuhay namin dito sa pang-araw-araw. So sa 12 years na yon, ito pa rin, tuloy-tuloy pa rin yung bentahan.
Ang customer namin dito, mga rider, mga estudyante, mga elementary at high school, tsaka college. Kasi meron nga silang ano eh, sa estudyante meron akong 35. Mabibili pa rin nila, makakakain pa rin sila na worth 35 pesos na busog na sila. Kasi murang-mura na yun sa 35. Tapos kung gusto niyo naman ng ayaw niyo ng 35, may budget kayo, pwede 60. Pero halos kadalasan dito, 35.
Kaso walang rice yan.
Wala pang rice to, yung barkada. Naitulong? Malaki. Kasi halos diyan ko na napagtapos yung mga anak ko eh. Lahat sila. Tatlo sila, nakapagtapos na. Tapos, yung pang araw-araw namin gastusin, yan din kinukuha. Mahalaga doon nakapagtapos sila. Na diyan ko lang sila, wala akong ibang inasahan kundi yung pagtitinda ko lang sa sisig, yun lang. Wala naman trabahong madali eh. Lahat paghihirapan mo talaga. Ang kagandahan lang kasi dito, hawak mo oras mo, wala kang amo, yun. So sa hirap, mahirap talaga. Pero mapipil mo naman yung, hindi mo naman yung hirap kapag makikita mo na yung customer mo nasisiyahan. Na-appreciate nila. Okay na sa akin yung masiyahan yung customer. Nakakatanggal ng pagod. <laughs> Isa lang. Yan nasa ganito. Hindi naman nakakayanan. O sige, sige, mamaya na. Okay, bali sisig solo, bali 60.
Sa mga nakakilala sa akin dito sa Project 4, alam niyo naman dito, invite ko kayo, kumain kayo dito sa akin sa munting kainan ko dito sa ilalim ng puno. Magat Salamat, Corte de Legazpi. Ang pinaka-landmark, ano lang, Save More, Pete Watson. Start ako ng 11 hanggang 5 p.m. Okay. Thank you po, thank you po. Thank you. Salamat.